Actually, wala na talaga laman yung wallet ko. Ayan. Walang laman. Luneta po. Ayan na.
Move it kaya?
Morning, sir.
Francis kaya?
Erlindo?
Opo.
Okay. So, may laman na yung wallet ko.
So ayan, napansin niyo yung wallet ko walang kalaman-laman kaya kailangan na nating bumiyahe. So sa Grab na tayo, no, sa bagong apps ni Grab. Kaya let's go. Sana masundan niyo ako sa bagong video na to. Let's go!
Hello! Welcome back again to my YouTube channel, guys. So, ayan, biyahe ulit tayo ngayon since pang-araw tayo ngayon, nag-straight tayo kahapon. So, tara, subukan natin ulit kami. Biyahe tayo ngayong araw ng linggo. Let's go! Alright, let's go! So, tatambay na naman tayo sa Marilao. Subukan natin kung may makuha tayong booking dun, guys. So, kahit isa lang ang makuha natin ngayon, ano, pauwi. Wait lang, check natin ulit kung may nakuha tayo dito sa Marilao. So, nakaraan kasi hindi ko nabigyan yung pagpasok ng booking sa akin, ano. So, kaya bubuk natin. So, ngayon is, videoan natin yung pagpasok ng booking, ano. So, let's go. Alright. So, wala pa tayo nakukuhang booking, ano. Nakaka 10 minuto na tayo. So, subukan natin lumipat, no. Let's go. So, ito yung unang stoplight, ano, magmula sa SM Marilao ng Meycauayan, ano. Kakaliwa tayo dito. Pwede rin sa pangalawang stoplight, kakaliwa, ano. Papunta ng Meycauayan, ano. So, dito tayo dadaan sa kabila. So, mag Valenzuela tayo and then Service Road. Service Road and then Valenzuela tayo, ano. And then Quirino. SM Fairview tayo, ikot tayo pa uwi. So, check lang natin kung may makuha tayo ulit itong araw ng linggo, ano. Meron man o mawala. So, uwi pa rin tayo. So, alright. So, ito. Yung hindi ko pinakitang video nung nakaraan. Dito tayo dadaan. Tapos, yung unang-unang kanto sa kanan. Ito, bago dumating sa tulay, kanan tayo.
So, first day ko sa Grab app. Subukan natin kung may makuha tayo dito. So ayun, nag-navigate tayo papunta ng SM Fairview, pero ang lumalabas ngayon sa kanya is Tagalog, ano? Hindi na yung katulad kay Move It dati na English, ano? Ayan, <laughs> Tagalog. Nanibago ako. <laughs> Ayan, tatawid na tayo sa expressway, no? Alright, hindi ko na binaybay yung service road. Dumiretso ako. At doon ako pinapakanan sa service road, pero diniretso ko na lang ito. Naguguluhan ako. Mas parang bet ko yung dati, ano? Nasanay na kasi ako siguro doon sa dating apps. So hindi ko pa nasa-set up gaano ito. At hindi ko pa gaano kabisado, kaya gusto kong bumiyahe. Ayan, dati na rin akong dumadaan po dito, ano? Nung ako'y pumapasok pa sa La Salle Malabon, sa Gregorio Araneta, Malabon. So dati dumaan na rin ako dito, ilang beses na ako dumaan dito. So kakabisado lang natin ulit kung may pinagbago dito. So marami na. Marami nang binago sa kalsada. Kaya ito, kaliwaan dito, papunta lang San Jose del Monte, Bulacan. So may daan dito. So ayaw ko dyan, Villarica pa rin yung bagsak natin dyan. So diretsuhin natin to, ano? So hindi ko pa kabisado dito. Kaya ito, daanan natin, pasukin natin to. <laughs> Alright, road. Ginagawang kalsada.
Pagkatapos ay lumiko ng bahagya sa kanan, papunta sa Sahara Road.
Loudspeaker natin para marinig nyo yung nagsasalitang mapa ngayon. So first time kong dumaan dito. Hindi ko alam kung lugar ito. Sahara Road. Ayan, Sahara Road. Tapos Bunker Street ang labas natin. Dito tayo kakaliwa. Ayan, kaliwa daw tayo sa Bunker Street. Hindi ko alam kung saan papunta to.
Check natin. Tanong tayo rito. Boss, pwede magtanong? Saan na papunta to?
Caloocan.
Caloocan?
Bagong Silang.
Wala, first time ko dumaan dito sa Meta po. Ayan na. Ayan, di na kailangan ni ma'am nung shower cap. Okay na po yan, oh. Pick up. Kung siya dito siya, pure gold. So, papasok siya. May Goldilocks sa loob. So, ayan. 1-0. So, uwi na tayo. So, napasok ko na naman ang booking. Papunta ito saan? Tungko, Mangga. Okay, sakto sa bahay. So, daanan na natin. Pick upin na natin yung pangalawang booking natin. Pauwi na rin tayo, di ba? Kaya, ayan. Sakto. Buti pa dito sa Caloocan, ang daming booking. So, malapit na. 100 daw, sabi ni Google Map. Ewan ko, Google Map ba to? Always, hindi ko pa na-check kung sino yung ginagamit ko. Tagalog siya eh. Ayan na. Ayun.
Move it kaya?
Morning, sir.
Francis kaya?
Erlindo?
Opo.
Okay.
So, naibaba ko na po yung pangalawang booking ko po, ano, at ito, uwi na ako.
Thank you.
At hindi ko alam kung anong oras na, check natin.
Sir, thank you, sir. So, ayun, binaba ko na dun si sir. So, ang nangyari, bihira. Kwento ko na lang mamaya sa taas. Alright. Check time. Whew. 9:48. So, dalawang booking lang tayo. Kwento ko na lang yung sa huli kong pasahero kanina. Gatas ako. Actually, wala na talagang laman yung wallet ko. Ayan. Walang laman. Meron yan dito, coins. Hindi ko inuubusan ng laman yung wallet ko. Kaya ako bumiyahe ngayon. So, nakadalawang biyahe lang ako. Pero yung isa kasi, yung huli, kinancel niya. Sakto pagdating na pagdating ko doon, nag-book siya ulit ng panibagong booking. Kinancel niya ulit. Doon na lang siya sumakay sa akin. Sabi niya, 70 lang daw yung booking niya magmula Malaria papunta ng Tungko Amiya. Kaya ayun, pinabayaan ko na lang. Buti pa sa Caloocan, maraming booking.
Sa Marilao, andalang. So, magkakalaman na yung wallet ko. Ito yung kinita ko. 120. Yung una, binigyan ako ng 60. Ito lang yung laman, no? 60. 65.
So, may laman na yung wallet ko. 120. Matagal pa ang sahod. So, dito na po nagtatapos na aking video. Ano? So, kung nagustuhan nyo po yung aking video, so isang like lang po at subscribe. Masaya na po ako dyan. So, mag-ingat po sa lahat ng mga bumibiyahe, lalo na po yung mga nakamotor, ano? Dalawang gulong lang po kasi yan. So, ingat. Bye. God bless. Thank you. Sarap talaga na ito.